O, yan, oh. Oh, si Lola Teresita. Kagyan mo na, kagyan mo, pero magbigay to kwarto ka nito. Oh, may dato 7-Eleven. Ah?
Oo.
Ah? Oh, yan.
Birthday ko pala sa kwan. Birthday ko pala sa
Kaya sama natin si Lola Teresita ngayon dito sa may 7-Eleven siya. Oh, may sasabihin na. Hindi yung birthday, eh. Talagang birthday mo, nandito ka talaga naman. Oh, yan.
nandito eh, sa ano, November.
Oh, yan. Anong sasabihin mo sa kanya?
November 26.
Ilang taon ka na? Ah?
27 na ako.
20?
27.
27?
Mm.
Bing ka ba lang na 27 ngay?
Matanda na.
72.
Ay, oh.
Oh, 72. Si atawang pigat lagun na nga na.
Mga, hindi ko alam, nakalimutan ko na.
Ha? Ano na si Lola. Lola Teresita Manaligod. Dito kami sa may 7-Eleven.
November 26, 1946.
November 26, 1942, pinagayana mo. Ha?
November 26,
November 26, 19,
eh, 1940,
ha?
November 26 nga,
19,
76.
1976. Eh, kaya na abing pa kayo. 60, 76.
Matanda na.
72 nga eh. Kuha nga eh, 67 kung mo nga eh. Ano 76? Hindi sukulat yung 50.
Hindi, eh,
76, eh 1976, awan nga eh. 7.
1946.
1946.
Oo.
Ah, November 7, 1946.
Oo.
Pinanganak daw si Lola Teresita noong November 7, 1976. Tapos na na yung November 7.
Wala pa, 26 na ito.
Ay, November 26, 1947. Ah, yan siya pinanganak si Lola Teresita. Lola Teresita Manaligod. O, nakita ko ulit si Lola Teresita dito sa may 7-Eleven. Oh. Eh, misis ko nandiyan sa Novo.
Sinong kasama mo dito? Ah,
O, interviewin kita ah. Pinanganak daw siya ng November 26, 1947.
mm.
November 26, 1947 si Lola Teresita. O, yan, o.
1940.
Oh. Pag gusto daw tumulong sa iyo, pupunta lang dito. Oh.
Dito sa
Ari to papore anak mo no may kete?
Hindi naman, araw-araw naman pumunta ako dito.
Anong sinasabi nila sa iyo? Pag pupunta ka, wala na.
Wala na pa.
Hindi sila nahihiya.
Wala. Hindi naman. Mas gusto nilang, oo nga.
Pupunta ako dito. Kaysa mapupunta ka makitangdan.
May sa ano, hindi naman kaya kasi ang tanda.
Di nila kaya.
Hindi ako, eh matanda na ako.
Ay, di mo kaya. Kaya gusto mo na lang dito.
Oo.
Oh, ganun. Ayun, mas ginugusto daw ni Lola Teresita at yung mga anak niya na pupunta na lang dito. Kasi di daw niya kaya nang magtrabaho. Oh. Yan si Lola.
Kaya
Kaya dito na lang si Lola. Mas gustuin daw ng mga anak ni Lola Teresita na dito na lang siya kasi hindi na daw niya kayang magtrabaho. Nakakaipon ka ng mga araw-araw, no?
meron din.
100 to 300 hanggang 500. Ayun.
Inuubo kasi ako.
Inuubo daw siya. Pinanganak siya noong November 26, 1947. Malapit na.
Malapit na sa linggo.
Oh, kaya kung pupunta siya dito, hindi daw nagagalit yung mga anak niya, pati yung asawa niya, kasi gusto daw nila, kasi hindi naman mahirap daw mag-upo dito. Hindi lang sila nahiya.
Hindi naman sila
Hindi naman daw, sanay na daw yung mga pamilya ni Lola Teresita na pupunta dito kasi magaan lang naman daw yung nakaupo.
hindi naman magnanakaw, sabi niya.
Oh, yan. Anong sasabihin mo sa mga tolay, mga tao?
Maraming salamat.
Maraming salamat yung mga nagbibigay.
Kung may tutulong sa akin, ako. May ano rin ako na, may sakit yung ubo ko.
Oh, may sakit ka rin da. Oh, sige. Ulit-ulit no hanggang dito, hindi nahiya at hindi nagagalit yung mga pamilya mo na pupunta ka dito na namamalimos.
Hindi naman.
Hindi. Kasi nasanay na rin sila. O sige Lola ah, sasabihin natin to sa vlog ko yun oh. O nakita ko na si Lola oh. O babay na ulit, babay na.
Oh, bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye. O si Lola oh. Sama ko si Lola Teresita. O hindi daw nagagalit yung pamilya na nandito siya. O kasi gusto daw nila kasi magaan naman daw nakaupo. Nakakaipon si Lola ng 100 to 300 to 500 maghapon. O pwede na rin yun ah. Di ba? O sige, babay na, babay na, babay na yung babay mo.
Hindi lang mabigat. Bye-bye.
Bye-bye. O babay na. Next time ulit ah. Kasi next time ulit.